Ito po yung video na aktwal na pagtaboy ng Chinese Coast Guard sa mga kababayan nating mangingisda na kasama naman po ang grupo ni Shara Zambrano at ng ABS-CBN News na nagtangkang pumalaot sa may Scarborough Shoal.
Immediately.
Kinukunan ng litrato ng mga Chinese na nasa speedboat sina Shara habang kinukunan din sila ni Shara ng litrato.
Please leave this area immediately. Please leave this area immediately.
Ayun po, malinaw po yan, malinaw.
This is
Nagkukuhanan sila ng litrato at habang nagsasalita yung mga Chinese
here immediately.
na sinasabing clear this area. Ha? Leave this area, dahil nga sa hanggang ngayon po ay naangkin pa rin nila.
Immediately.
Umaasa po yung mga mangingisda na sila ay makakapangisda na dahil nga po sa naging hatol ng tribunal na ang naturang lugar ay dapat pangisdaan ng hindi lang ng China, hindi lang ng Pilipinas, kundi ang ilang pang karaniwan ng nangingisda sa naturang lugar.